Gagawa po tayo ng mini tuna at gulay embutido. Pwedeng pang araw-araw, pwede rin pong pagkakitaan. Ayos po ito. Togi-togi muna at konting gulay. Gagamit po tayo ng mini food processor. Kung wala kayo, eh, tadtarin nyo na lang po ng pinong-pino. Kinakailangan eh pinong-pino, pero hindi po tayo magtotorta. Salin po natin sa isang lalagyanan. Maliit na karot lang po ito at hiniwa ko ng maliliit. Sa ating toge. O kinchay po. Alagyan ko po ng isang maliit na sibuyas na magkalasa-lasa ha. Ihalo din po natin dito sa ating mga gulay. Titik na bawang. Asin po. O, pamintang durog. Teka nga, lagyan po natin ng konting oyster sauce. O, lagyan po natin ito ng tuna. Tinuyo ko na, tinanggal ko po yung mantika. Dalawang lata. Itlog. 1/4 na tasa ng cornstarch po itong nilagay ko. O siya, haluin nyo na po. Harina. Kalahating tasa. Ganire, ilalagay ko muna sa freezer ng tumigas-tigas, mga 10 minuto. Ito po ang gagamitin natin, yung pang sushi. Ganire, brotsahin nyo po ng tubig. Hindi na po tumantsa. Isang kutsara lamang yung nilagay ko. Ang isang kutsara at kalahati. Siyempre, parang lumpia. Pahahabain po natin. Pantinda yan eh, di ba? Eh, de siyempre eh, ganon. O, paikot-ikot. Parang lumpia lamang. Mahigpit. O, ganun lamang. O, narinig po, 10 pong piraso ang nagawa ko, 10 rolyo. At may natirang katitika. Siguro po yung mga 12 pwedeng labasan to. Ang gagawin ko po, ilalagay ko ulit sa freezer para maila-ilado ng konti habang ipiniprepare ko po yung mantika. Pag matigas-tigas na eh, guguntingin natin siguro mga 3 piraso. Tsaka po natin ilubog ng isa-isa din eh sa ating batter na ginawa. Basta iprito nyo hanggang matusta. O maglalagay po tayo sa isang malukong ng harina.
Huwag po kayo magtatanong kung ano rekadong nilagay ko din sa ating batter.
Pagkatapos po dahan-dahan po natin ilalagay itong ating malamig na tubig at tinutunaw po natin yung harina.
Panoorin niyo po ire, ha?
Ganyan lamang. Lagyan po natin ng mga ilang piraso ng ice cubes para malamig na malamig talaga yung batter. Kung medyo malabnaw po yung inyong batter, lagyan nyo pa ulit ng harina. Halo lang po ng halo't matutunaw yan. Tapos lalagyan po siyempre natin ng binating itlog. O ganun lang po kasimple. Tapos po ng 2 minuto, tsaka ako kakalikutin at ipapaikutin ko po. Nakita nyo, kahit po nagkakadikit-dikit dahil sa butter, guntingin nyo na lang po mamaya kapag ka ready nyo nang kainin. O, nagkakahiwa-hiwalay naman eh. Kaya nga lang yung ating butter, eh, o, nakita nyo, eh medyo nagkadikit-dikit po. Ganun lamang. O, naku po, eh, ewan ko na naman, negosyo na naman to mga kaibigan. O, hindi po ba? Patutuloyin ko yung mantika, ha? Oh, narinig po ang ating bagong negosyo, bagong minindal. Kayo na po ang umisip ng sausawan kung ano gusto nyo. Eto. Oh, basta po magko-comment kayo din sa baba at i-like and i-share nyo na po yung mga ulam na isineshare ko sa inyo para naman ako po yung matuwa at ma-motivate. Para ako po yung magpo-post na magpo-post ng ganyan. Ulam na madaling lutuin at masarap kainin. Ayos po ba? O bukas, ganun po ulit. Gagalingan natin. Sasarapan natin. Hello po sa inyo. Ron Bilaro po.